At testing natin yung ilaw ng N MAX version three. Turbo or standard, same lang naman sila. Ayan. Ay, yan pa lang, yan yung highlight niya. Ayan. Okay. Subukan natin i-start. So, pagdaan nung, ayan na, okay. Start na natin. Ayan, napakalawak ng buga ng ilaw niya. Tapos may cut off siya yung ilaw niya. Hindi siya nakakasilaw sa kasalubong. Ayan, no. Ayan. So, mas maliwanag siya. Ayan. Tapos yung high niya, ito yung high. Ayan. So, so makita niyo yung sa sasakyan. Ayan. Okay, ganun. Yun yung high. Testing naman natin sa medyo maliwanag na street. Ito, medyo maliwanag yung street dito. Testing natin. Ayan. Start natin. Ayun, no. So, maliwanag talaga siya kasi maliwanag na yung street. Pag binuksan mo pa yung ilaw mo, las, lalo pang liliwanag. Kaya maliwanag yung ilaw niya. Tapos may cut off, hindi nakakasilaw. Yan yung high natin. Ayun, no. Ayun. Liwanag, di ba? Ang problema lang dito is mataas yung standard niya. Ah, I mean yung factory settings niya, mataas yung uh, set ng ilaw. So ikaw na lang yung mag-a-adjust. Since meron naman tong adjustan, ikaw yung mag-a-adjust. Okay, ayan. Test, ayan, oh. Liwanag din niya, eh, oh. Okay, ayan yung ilaw, maliwanag. Okay, maliwanag. Okay. Lang mga chong, sa mga nagtatanong kung malakas ba ang ilaw. Well, uh, malakas siya kung itatanong niyo ako. Tapos ang ganda niya, meron siyang lining na yellow. Alam mo yun sa mga, mga bagong sasakyan ngayon, ganun na yung buga ng ilaw niya. Okay. Salamat mga chong. Kung nakatulong tong video na to, please consider subscribing. Maraming salamat.